Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay April sixteen, twenty twenty-four, Martes sa ika-tatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol, chapter seven, verses fifty-one to chapter eight, verse one. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Esteban sa mga tao, sa matatanda at sa mga eskriba, "Napakatigas ng ulo ninyo. Di pa nagbabago ang inyong kalooban. Ayaw ninyong dinggin ang katotohanan. Kung ano ang ginawa ng inyong mga magulang, iyon din ang ginawa ninyo. Lumalaban kayong lagi sa Espiritu Santo. Sinong propeta ang hindi pinag-usig ng inyong mga ninuno? Pinatay nila ang mga humula sa pagparito ng matuwid na inyo namang ipinagkanulo at ipinapatay. Tumanggap kayo ng kautosang ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng mga anghel, ngunit hindi ninyo tinatalima iyon." Nang marinig ito ng mga bumubuo ng Sanhedrin, sila'y nagngalit dahil sa matinding galit kay Esteban. Ngunit si Esteban na puspos ng Espiritu Santo ay tumingin sa langit at nakita ang maningning na liwanag sa paligid ng Diyos at si Jesus na nasa kanyang kanan. "Bukas ang kalangitan," sabi niya, "at nakikita ko ang anak ng tao na nasa kanan ng Diyos." Tinakpan nila ang kanilang tainga at nagsigawan. Pagkatapos, sabay-sabay silang dumaluhong sa kanya. Kinaladkad nila si Esteban hanggang sa labas ng lungsod upang batuhin. Hinubad ng mga saksi ang kanilang mga kasuotan at iniwan sa isang binatang nagngangalang Saulo. At pinagbabato nila si Esteban na nananalangin naman ng ganito, "Panginoong Hesus, tanggapin mo ang aking espiritu." Lumuhod si Esteban at sumigaw ng malakas, "Panginoon, huwag mo na po silang panagutin sa kasalanang ito." At pagkasabi nito, siya'y namatay. Kasang-ayon si Saulo sa pagkapatay kay Esteban.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay Martes sa ikatatlong linggo ng panahon ng Pasko ng Pagkabuhay. At narinig mula natin, narinig muli natin sa ating unang pagbasa sa mga gawa ng mga apostol ang mga kwento ng pagpapakita ng katapangan ng mga naunang mga alagad na nagpahayag ng kanila pong pagsunod kay Kristo. At totoo nga po, no, na uh, sa kwento ni, ng buhay ni Esteban, uh, hindi naging madali na magsalita ng katotohanan. Ganito rin naman ang ginawa ni Jesus noon at siya'y patuloy na tinanggihan at uh, kung paanong uh, ginawa ng kwento sa Jesus para maparusahan ng kamatayan, gayon din naman si Esteban, isa sa mga Uh, kumbaga second generation ng mga alagad na pinili ng mga alagad din, no, nila Pedro para makatulong sa simbahan, mga siwa sa mga pangangailangan ng mga miyembro nito. Pero dito po, no, ay narinig natin ang kinahantungan ng kanya pong uh, katapangan sa pananampalataya. Huwag nawa natin isipin, no, na uh, dahil sa kanyang ginawa kaya siya napahamak. Hindi, hindi po ito pagkapahamak, hindi ito ay isang tagumpay ng isang alagad. Kasi tayo, no, kadalasan ang naisip natin kapag uh, sumusunod tayo kay Kristo, palasimba tayo, uh, ano pa ba, kung ano pa mga religious uh, activities na ginawa na, ginagawa natin, ina-assume natin na hindi tayo mahirapan, hindi tayo magkakasakit, hindi tayo awayin. Kaya kapag meron ka ganitong mga karanasan, ang bilis natin na magtampo sa Diyos dahil nga pakiramdam natin ay hindi natin deserve yung maghirap. Hindi natin dapat nararanasan na kutyain o pahirapan ng mga tao. Kung ito, no, itong mismong nar- naranasan ng mga alagad. Pero dito po, sabi nga po, no, habang siya po ay binabato ng mga tao, patuloy pa rin siya sa kanyang pananampalataya. Patuloy pa rin niya ipinapahayag, no, ang kanyang ugnayan sa Diyos. Kaya kung ano man yung, yung sinabi ni Jesus noong siya ay pinako, yun din naman ang kanya pong nasabi. No? Sabi, ah, Panginoon, huwag mo na po silang panagutin sa kasalanang ito. Yung bang sa kahuli-hulihan, no, ng kanyang buhay, ng kanyang hininga, ang hinahangad din niya ay ang kabutihan at hindi nawa mapahamak itong mga taong dahilan ng kanyang paghihirap.
Kaya ba natin gawin yon, no? Na hanggang sa huli ay hangarin natin ang pagbabago, hangarin natin ang kaligtasan ng mga nagpapahirap o nagbigay ng pagdurusa sa buhay natin. Pero sadyang ganun po ang paanyaya sa atin bilang Kristiyano, bilang tagasunod ni Kristo, na lagi pa rin natin pagdarasal ang mga umuusig sa atin, ang mga umaaway sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.